Kaya magbabayad ko. Pwede po ba dito?
Marunong kang bumasa?
Bakit?
Di mo ba nababasa? Next counter, please. Doon ka, naka-break time ako ngayon.
Sige na, konti lang naman ito kasi iihi na ako eh. Dito na lang muna.
So sa ate, sa susunod magdala ka anirola mo. Habang nagro-grocery ka.
Ito naman.
Naabala mo.
Konti lang ito, konti lang.
Ate, fifteen minutes lang ang break ko, aabalahin mo pa ako.
Sige na, ate, ang ganda-ganda mo pa naman. Sayang naman, konti lang to.
Oy siya.
Sige na, kasi muna.
O di lang ako mabait. Wala, patungi dito.
Thank you.
Abala. Ano ba ito?
Konti lang yan.
Mm. Yung tissue mo walang barcode.
Uy, bakit mo naman tinapon eh?
Ate, ang dami diyang tissue. Pipiliin mo pa walang barcode.
Sayang naman, kailangan ko pa naman yun.
Abo mo nang bilhin yun. Matatapos ang fifteen minutes ko. Mm.
Sorry ka naman.
Sure ka ate, isa lang bibilin mo?
Oo, isa lang kailangan namin.
Ate, ang isa nito ay one hundred. May offer ako sa iyo ate.
Okay lang. Ano yan?
Mas makakamura ka dito. Yan. Parang buy one take one siya ate. Two tubes na. So dito, mas makakalis ka ng fifty-five. So ang dalawa nito ay two hundred fifty-five.
Dalawa, two fifty-five.
Yes. Ang isa one hundred. Pag dalawa, two hundred fifty-five.
Bakit parang mas mahal?
Hindi ate. Mas makakamura ka. Basta ito na.
Isa lang, isa lang.
Oh, na-punch ko na. Wala ka nang magagawa.
Grabe, isa lang kailangan ko.
Hmm. Uy! Saktong-sakto. Oh. Meron pa man din ka ako. Mm.
Ay, ate, bakit mo ko binubuksan?
Meron ako ngayon.
Eh, akin po yan. Bakit mo po binubuksan?
Ate, ang liwag mo ha. Isa lang to ate.
Bakit binabawan?
Ate, pinasingit kita ngayon ha. Isa lang.
Grabe, binawasan yung napkin ko.
Huwag ka na madiwag. Isa lang. At meron lang ako ngayon.
Sige. Ano ba yun? Binabawasan yung mga binili. Grabe naman dito. Ay, bakit po parang napadalawa po yata yung pagkakasya ninyo?
Bayaan mo na ate. Okay lang yun.
Bakit po?
Short na short lang ako nung nakaraang kasi kahera ko.
Grabe naman, bakit po dinadalawa niyo yung ano?
Hayaan mo na. Ate, pinasingit kita. Tandaan mo, break time ako kanina, ha?
Oh, sige na nga. Grabe.
O, ano na naman yan? Dagdag na naman.
Pa-punch nga po muna nito. Tingnan ko lang kung magkano. Pa-punch lang. Hindi lang kaya.
Punch, ha?
Sige po, pa-punch.
Bakit mo naman po sinuntok yung ay, ano?
Ate, anong year na ngayon ang sabi mo punch? Di mo ba naiintindihan salitang punch?
Eh, ano po ba? Check ko lang eh, pa-punch.
Dapat ate, sinabi mo pa-scan ng price.
Ay, grabe naman po pala.
Wala tayong magagawa ate, nag-fly-fly away na siya.
Oh my God. Grabe naman po dito sa tindahan.
Ate, may reklamo ka?
Sige na po, please. Paki ano na lang ice cream ng anak ko kasi favorite nila yan.
Parang kilala ko to ate.
Bakit po? Ano ang problema?
Teka nga.
Ay!
Ate, bakit mo kinuha yung isda ko?
Bakit isda? Akala ko ba naman ice cream yan? Bakit may isda kayo sa freezer nyo?
Ate, nakikihabilin lang ako ng isda ko doon, wala kaming rep sa bahay. Masyado ko naman pakialamin, ate.
Ate, lagayan po ng ice cream yan. Bakit may isda?
Nakikihabi mapapanis, walang, walang kakainin ng aking pusa.
Grabe naman po pala dito.
Ate, balik mo to, ibalik mo to. Hindi yan ice cream. Fish yan.
Favorite pa naman ito ng anak ko. Kaya pala ito na nag-iisang flavor.
Hmm.
Grabe naman dito.
Wala ka na ba idadagdag?
Wala na kasi pinagtatapon mo na yung mga pinag-grocery ko. Pakibilis na lang po. Ay, miss, ano yan? Ano yung ini-scan mo dyan?
Ah, uh, disadvantage card.
Ano yan?
Meron ka neto?
Oo naman, meron. Bakit di mo sinabi? Ito yung sa akin mo.
Ay, sorry, na-swipe ko na. Hindi mo kasi agad sinasabi meron kang disadvantage card.
Ate, hindi ka nagtatanong, te. Meron din ako syempre.
Ate, sa gada four hundred mong mabibili, piso lang makukuha mo doon. Yayaman ka sa piso, ate.
Sayang naman po.
Kahit mag-ipon ka ng piso dyan, di ka yayaman.
Meron naman ako.
Bayaan mo na sa aming mga kapuspalad.
Oh, grabe naman pala dito.
Marami aming pangangailangan. O hala ate, ang iyong resibo.
Okay na, magkano po?
O ate, resibo mo.
Parang ang haba naman ito, te. Ano to? Bakit ganito? Bakit ang dami? Konti lang naman yung pinamili ko, ha? Parang nasa six items lang yung tinapon mo pa yung iba. O meron na pati ditong ano, may Coke. Hindi naman ako, wala naman akong biniling Coke. Bakit may Coke dito? Coke Zero, meron pang Sprite.
Ate, ate, bayaan mo na.
Bakit ba yan? Ano yan? Bakit dinadagdagan nyo?
A- ang laki lang ng short ko nung nakaraan.
Sure, pero may Coke, tapos may Magic Sarap pa.
Wala,
Hindi ka nagluluto ng may Magic Sarap. Bakit ganyan dito?
wala na akong sweldoin, ate. Bayaan mo na.
Parang gusto niyo ba magreklamo ako sa ano niyo? O tapos meron pa ditong ano,
Oh, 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 ate, wag, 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 wag. Wag ka magrereklamo.
may lotion pa. Hindi naman ako naglo-lotion ng ganyan.
At, oh, ate ha, Susumbong kay manager, ang pahanga mo naman. Papahanga.
Ate, ang dami yung dinagdag.
Papahanga.
Bakit ang mahal?
Wala kang trabaho, gusto mo dito sa pwesto ko, ate.
Ang mahal na.
Kaya mo na, ate. Pagbigyan mo na. Minsan lang naman. Pinagbigyan kita kanina, ate, ha?
Grabe naman, sumingit lang ako ng six items. Ang laki-laki, nasa three thousand.
Ah, sige, okay na yun. Okay na yun, ate. Ate, pakuha na ng iyong grocery.
Ano?
Pakuha ng grocery mo.
Bakit? Di ba kayo magpapak niyan?
Kanya-kanyang bag dito, ate.
Ako, saan ako magiging bagger?
Yes, ah, ate, break time.
Ate, ang dami mo na nang dinagdag.
Ikaw magbabag.
Tinapon mo pa yung iba, tapos ako pa magbabag.
Ay siya, hala ako na nga. Kundi lang ako nakanapkin sa'yo ay.
Grabe. Ate, tuloy pa ba?
Sandali, nagmamadali, ate.
Oo naman.
May lakad?
Oo, meron.
Ingihi ka nga pala, ate, ano?
Te, may gunting. Kailangan mo?
Kaya ko to. Ten years di ba ako dito?
Ate, anong oras na? Gutom na ako. May gunting po ako dito. Wait lang.
<laughs>
Sabi, gunting na.
Ate, peram ng gunting.
And shoutout sa'yo, Algin Condonar.